Prank gone wrong nang mamatay ang lasing na lalaki sa India. Binuyo kasi siya ng kanyang mga kaibigan na umupo sa kahong may lamang paputok. Narito ang Frontline News Abroad.
Nagkukumpulan ng mga lalaking yan sa eskinitang ito sa Bengaluru, India. Tila ginagawa nilang katatawanan ang lalaking nakapolong puti. Lasing siya at pinaupo sa maliit na lagayan. Maya-maya nagtakbuhan ng grupo. Naiwan ang lalaking nakaupo hanggang sa sumabog ang inuupuan ng lalaki. Bumagsak sa kalsada ang biktima at nabalot ng usok ang eskinita. Ang pagpaprank na yan, hindi nakakatawa, kundi nakamamatay. Dinala sa ospital ang lalaki pero nasawi rin kalaunan. Base sa investigasyon, nakilala ang biktimang si Shabari na pagtripan siya ng magbabarkadang nagpaputok sa kalsada. Binuyo nila si Shabari na umupo sa kahong may paputok, kapalit ng isang tricycle. Dahil lasing, napao ang biktima. Nakakulong na ang anim na sangkot sa nakamamatay na prank. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.